Kinagat ng isda ang buntot ni Milo at sinubukang kainin. Di inaasahan kinaladkad siya ni Milo sa shore. Tingnan itong tumatalon na bagay. Natakot si Milo. Pagkatapos ay isang raccoon ang dumating. Nakitang di nakilala ng kuting ang isda. Kaya kinuha niya ang isda sa bibig at umalis. Ngunit sa two steps niya, pinipigilan siya ng oso. Ikinumpas niya ang mga kuko, gusto ring kumain. Nang pinilit ang raccoon sa corner, biglang tumalikod ang oso at umalis. Hindi pala ma-underestimate ang isa. Muli niyang itinuon ang tingin kay Milo. Sinigawan siya ng pusa na huwag lumapit. Ngunit hindi nakinig ang oso. Kaya sa sumunod na segundo ay sinampal siya ni Milo. Si Milo ay halos nakatakas din sa kamatayan. Pero di pa nasolve ang problema sa pagkain. Dumating siya sa tuktok ng bundok. Tumingin sa babies ng seagull. Di inaasahan, itong ugali ay nakita ng inang seagull. Hinarangan niya ang dinadaanan ni Milo. No choice, tumakbo si Milo sa tuktok ng bundok. Pero di nakayanan ng crowd. Sa huli ay itinapon sila sa bangin. Sabi nila ang pusa ay may nine lives. Mayroong buffer ng tubig dagat sa ilalim ng bangin. Si Milo ay maswerteng nakaligtas. Ang mas maswerte ay nilalamig at nagugutom siya. Pagkababa ay may nakita siyang bahay. Pinawi niya ang tubig sa kanyang katawan. Tuwang-tuwa tumakbo papunta sa bahay upang maiwasan ang panganib. Bago pumasok si Milo, pinagmasdan mabuti ang loob ng bahay. Gurado siyang walang tao. Gutom na gutom siya at di niya napigil ang pumasok. Bagamat walang pagkain dito, ngunit ang cabin ay mainit. Makakapag-spend siya ng safe night dito. Di inaasahan, hinabol siya ulit ng oso. Dumaan siya sa makitid na lugar at pumasok sa bahay. Hinanap ang amoy ng pusa at nag-rummage sa mga kahon. Malapit na siyang mahanap. Nagpanik si Milo at tumalon siya sa itaas. Sa oras na ito, ang bola ay nahulog. At natama ng ulo ng oso. Nagiging baliw na siya. Akala niya bubok ng mga tao. Kaya tumakbo siya palayo, para di na muli babalik ang oso. Pumunta si Milo sa bahay ng owl. Sabi ng owl parang magkamukha sila. Kaya pinayagan siya ng isang gabi. Dahil proteksyon ng owl, maganda ang tulog ni Milo sa gabi. Naalala pa niya ang kanyang kabataan. Siya ay lumaki sa isang farm. Bukod sa four brothers at four sisters, meron din siya dog friend na si Otis. Gusto talaga ni Otis manood ng mga manok. Until isang araw, biglang nangitlog ang manok. Agad na tumakbo si Otis para tingnan. Curious na tumingin sa itlog. Dinidilaan, at inaamoy-amoy, habang ang lahat ng mga manok ay nasa labas. Sinisipa niya ang itlog papunta sa bahay niya. Nagustuhan talaga ni Otis ang itlog. Kahit si Milo ay bawal na lumapit sa itlog. Umupo siya sa itlog na parang manok. Naghandang i-hatch ang chick na ito. Bantayan ito ng dalawampu't apat na oras pero di siya iiwan. Sobrang na-touch si Milo nang makita ito. Kaya pati siya naging egg incubator na rin. Para mabigyan ng komportableng lugar para sa eggs. Umakyat si Milo sa puno. At sinampal ang chirping baby bird. Tingnan ang crab na lumalapit sa coop. Si Milo ay walang takot at matapang na umatake. Ngunit biglang Kung ikukumpara kay Milo, mas sibilisado si Otis. Siya ay uupo at magrason at huwag palapitin ang outsiders. Pero kahit maingat, pero may thief pa rin. Ang hedgehog nasa chicken coop habang wala sila. Nais nakawin ang itlog ngayon. Parang may nasense si Milo. At agad siyang umuwi, sumunod na rin si Otis. Oo naman, nakita nila ang magnanakaw. Alam ng hedgehog mag-outnumber. No choice siyang bumalik sa butas in despair. Hindi masaya si Milo, nais nitong turuan ng leksyon. Di inaasahan, biglang may isang sigaw. Nagpas siyang patawarin muna ang hedgehog. Mas naging interesado sila sa itlog. Sa wakas, nagkaroon ng kilos ang itlog. Maingat na humakbang si Milo para i-check. Isang matulis na beak, na biglang lumabas sa shell. Biglang isang pink na chick ang lumabas sa shell. Sobrang saya ni Otis. At dinilaan ang chick na ito. Iyon lang, matagumpay nilang napahatch ang chick. Bago siyang may oras maging masaya, nagworry ulit siya. Nagulat si Otis sa kanyang tunog. Medyo bata pa siya, ayaw niya maging ama. Kaya nagpa siya na iuwi ang chick sa flock. Pero hindi sumang-ayon si Milo. Dahil dito nag-away ang dalawa. Pero tumingin sa kawawang chick. Sa huli nagdesisyon sila, ibalik siya sa kanyang mother hen. Dahil iyon naman ang tunay na tahanan nito. Iyon lamang, nagkaroon naman si Milo at Otis ng carefree na buhay ulit. Si Milo katulad ng dati, ay nais ay provoke ang mga maliliit na hayop. Pero dahil sa leksyon noon, ngayon natuto siyang maging matalino. Pero sobrang nagalit ang lobster. Tumalikod ito at kurutin si Otis. Sa spare time, minsan nagtago-taguan sila. Pero magaling si Milo magtago. Hindi siya mahanap ni Otis. Sa lumang briefcase, sa hindi nagamit na lime. Minsan nagtatago siya sa chimney. Siyempre aso iyan, minsan di makahanap ng tao. Pero di inaasahan may nangyaring insidente. Nagtago si Milo sa kahon sa tubig. Habang iniisip na nasa tamang lokasyon siya. Di inaasahan, ang kahon ay nawash away ng current. Nakita na lumalayo ang kapatid niya. Agad na humabol si Otis. Nais hintayin ang kahon na mag-float under bridge. Tumalon pababa at pigilan siya. Di inaasahan sobrang bagal niya at na-late siya. Habang iniisip niya ito, tumalon siya. Handang iligtas ang kapatid habang nagdo-dog paddle siya. Sobrang na-touch si Milo nang makita ito. Pero di na-stabilize ni Otis ang sarili. Di nagtagal di na siya makahinga at tumigil. Kailangan niya maghanap ng ibang paraan. Sa oras na ito si Milo, may narinig na may darating mula sa gubat. Akala niya si Otis na magliligtas sa kanya. Di inaasahan ito ay isang black bear. Natakot siya at nagdadasal na di siya nakita ng oso. Di inaasahan, nadiskubre siya ng oso. Excited siyang tumayo para i-welcome ang delivery. Sa oras na ito, dumating sa oras si Otis. Nakita si Milo na muntik kainin ng oso.
Agad siyang lumapit para mag-dog paddle. Sa kanyang flexible posture, nakipag-away siya sa mga black bear. Agad-agad lumangoy siya ulit sa shore. At minura niya ang oso ng masama. Di ma-accept ng oso ang temper niya. Ayaw niya nang kainin ng pusa. Agad siyang sumugod kay Otis. Nang umabot sa shore, si Otis ay walang match. Kailangan niya lang tumakbo. Palayo ng palayo si Milo. At dito nananatili ang last meeting nila ni Otis. Habang natutulog siya ng mahimbing, biglang nagising siya ng boses. Nakita niya ang baboy ay na-entangle sa vines. Iniligtas siya ni Milo at nagpasya na pauwiin siya. Buti na lang malapit lang mga baboy. Na-reunite ito sa mga kapatid niya. Para magpasalamat kay Milo, binigyan siya ng inang baboy ng pagkain. After mabusog, umalis si Milo at handang umuwi. Pero di inaasahan, di pa patay si Otis. Sumugod siya sa lugar kung saan siya na D R F T away. Kahit anong panganib ito, di siya sumusuko. Through sa mga putikan sa daan. Sa wakas sa isang inaccessible place, nahanap niya ang floating box ni Milo. Pero meron lamang crow feather sa loob. Iniisip na baka may nangyari sa kay Milo. Puno ng mga luha ang mga mata ni Otis. Di niya matatanggap ito, kaya naghanap-hanap siya sa area along sa shore. Pero no small animal ang nakakita kay Milo. Si Otis ay napaka-focused. Di niya na-notice ang rising tide. Sa isang iglap, siya ay natrap sa bato. Habang tumataas ang seawater, mamaya ang batong ito ay magsusubmerge. Nag-huddle si Otis timidly, di niya alam anong gagawin. Sa oras na ito, isang turtle ang lumitaw. At lumangoy sa harapan ni Otis. Tinanong ni Otis siya kung ililigtas ba siya ng turtle. Tumango lang ang turtle. Umakyat si Otis sa turtle shell niya. Umalis sila bago masubmerge ang bato. Iyon lamang. Sa tulong niya, nagland ashore si Otis. After magpasalamat sa turtle, naglakbay ulit si Otis para hanapin ang lupa. Pero ang lugar ay napakalaki kumpara sa farm. Di niya mahahanap ang bakas ni Milo. Di maiwasan na umupo doon at umiyak. Tingin niya namatay na si Milo. Sa oras na ito, handa na si Milo na umuwi, nag-effort siya. Umakyat siya sa puno para i-confirm ang direksyon. Di inaasahan, nakatagpo siya ng ahas. Dahil sa takot, di stable si Milo. At diretsong nahulog sa deep pit. Dahil sa sobrang taas di siya makalabas. Habang desperado na siya, may narinig naman siya. Ito pala ay si Otis ang kapatid niya. Kung nasa panganib si Milo, palagi siyang on time. Nakita niya si Otis kumuha ng lubid. At inihagis ito para makagat ni Milo, habang hinihila nito ng malakas. Iyon lamang, dahil sa joint efforts niya, agad niyang nailigtas si Milo. Long time no see, naglaro at laro sila sa grass katulad ng dati.
Kahit ang trip nila ay malayo pa. Magkasama na sila sa daan at hindi na sila mag-isa. Pero sa oras na ito, may natagpuan silang puting pusa. Meron siyang snow white hair at na-attract si Milo. Nag-stalk si Milo at sinundan ang white cat. At agad nakuha niya ang loob ng white cat. Kaya naging magkasintahan sila. Si Otis ay naging speechless nang ma-left out. Pero may mas malala pa ang mangyari. Habang pauwi sila, nagpapakita sila ng pagmamahal sa isa't isa. Pag ganito sila, si Otis sa likod ay titigil at nagkunwaring si sila nakita. Habang nasa daan, naging miserable si Otis. Ang mas sobra pa ay, habang nag-flirt silang dalawa, si Otis ay nahihiyang tumingin sa kanila. Tatlo sila ay nakatayo na sa dating lugar. Para ipagsama sila, pinili ni Otis na umalis mag-isa sa araw na ito. Sa kanilang tingin, ang kanyang figura ay unti-unting nawala. Habang papalapit ang winter, nagpasya silang umalis next spring. Pero sa kabila sa daan si Otis ay desperadong umuwi na natitisod. Habang papauwi na siya, parang may gumalaw na branch. Na-curious siyang tumingin, may nakita siyang aso na kamukha niya. Tingnan ang malaking water eyes. Natagpuan ni Otis ang true love. Excited siyang sumugod sa aso. At dinilaan niya ito na excited. Oo naman, palaging nagpay-pay off ang initiative. Sa wakas nakuha niya na ang single status. Nahanap niya na ang other half. At siya ang tanging single aso dito. Pinanganak ng puting pusa ang anak nila ni Milo. Meron ding reaksyon ang tiyan ng aso. Sobrang kinakabahan si Otis nang makita na safe mga anak niya. Pinakawalan ni Otis ang bigat sa puso niya. Excited tumakbo siya ng eight hundred meters sa bahay. Pero marami na siyang pakakainin. Bilang first time ama may responsibilidad siya para makasurvive ang pamilya sa winter. Lumabas siya sa kanilang bahay at naglakad sa snow para maghanap ng pagkain. Pero sobrang lamig dito, pati ang mga isda sa lake ay frozen na. Si Otis ay walang mahanap na pagkain. Di inaasahan, may malakas na hangin. Nawalan siya ng direksyon sa snow at wind. Hindi siya makatayo ng maayos. Pero iniisip niya ang misis na naghihintay ng grasya. At ang mga anak na gutom na gutom. Agad nilakasan niya loob niya. Na-uncover niya ang katawan mula sa snow. At naglakad papunta sa distance. Di alam gaano katagal. Sa wakas nakahanap siya ng bahay. Excited siyang sumugod doon sa bahay. Oo naman may nakita siyang pagkain nakahang sa bahay. Pero di pa rin gumalaw si Otis. Dahil natuklasan niyang nandoon si Milo. Ang pagkain ay malinaw na sa kanya ito. Sa oras na ito, na-notice ni Milo si Otis. Tumingin sa nakakaawang mukha, na-realize ni Milo na in trouble si Otis. Kaya binigay niya ang maraming isda sa kanya. Bago umalis, gumawa sila ng deal. Maghintay next spring. Ang both families nila ay babalik sa farm. Nang makarecover na lahat, may buhay na ulit sa gubat. Dinala nila mga anak nila para maglaro sa damuhan. Nagligo sila sa bright spring light. Mga anak ay tumatakbo at tumatalon. Katulad ng mga ama nila na sobrang makulit. Sa wakas nakabalik na sila sa farm. Magkatabi umupo ang dalawang magkaibigan. Hindi nila iniwan ang isa't isa. Dahil, ikaw ang best friend ko.